Hi guys! Andito ulit tayo ngayon sa mansyon nila mag-asawa. Pero bago tayo natin pasukin kung anong update, manguha muna tayo ng pipino, baka makalimutan ko. Kunin ko na yung pipino, ha! Charan! Mag-harvest na ng pipino. Kasi masisira na to eh. Hindi mo masira. Tatlong piraso, I love you. Akin na to pipino na to. Ngayon, pasukin natin ang kanilang bahay. Ito guys, nagkalat pa dito sa labas pero dito na yung mga sapatos na nila. Ayan. Anong update kasi hindi ako nakabalik dito after mga one week. Whew. Abog kaayo. Ayan na! May TV na sila, guys! Oh, wow! Ilang inches to?
65.
65 inches. Not fully paid. <laughs> Utang. At meron na sila dito mga Chinese bamboo fortune plant. Ito nga pala yung regalo ko sa kanila, guys, na dining set. So, ito binili ko sa kapatid ko, si Caridad, kasi wala, hindi magkasya sa kanilang bahay dati. Binili ko siya, nilagay namin sa farm. Ngayon, bibili daw si Sita ng table nila. Bibili daw dapat sila. Sabi ko, meron kaming di gamit doon. Kaya yung upuan namin doon sa farm ay naka monoblock. Kami ang nag-downgrade. <laughs> Sila ang nagsosyal, kahoy, o, di ba? Andito naman si Ana Ruth. Sa mga naghanap kay Ana Ruth sa Bohol.
Sa?
Saan naman sanda mo naong be?
Wala.
Nawala na?
Oo, gamay na lang.
Ano be?
Gamay lang lagi eh.
Undangin na to.
Ano, wala na, oh. Ay na, sige kuskusan yun, Ginoo ko. Sa mga nagtatanong naman about yung ref nila, ang liit-liit daw. Oh, di ba? Maliit yung kanilang ref kasi dito nila nilagay ang kanilang altar. At meron
Eh, dapat man na sa stand. Ang altar, bali man na muna.
Ah, temporary ili kasi to.
Temporary pa na, buta ka pa ng stand.
Ano ang stand? Abot ni Dani?
Hindi, stand.
May stand kasi siya, lagyan kasi nila ng flower flower, guys. Tsaka para to sa exhaust. Ang ino daw ninyo, wala daw kayo exhaust fan dito pag nagluto.
Buta man, manahan amo kaniho. Kana.
Ah, meron kasi, oh. At saka ang exhaust fan nila dito, hindi ko rin, kukunin niyo yung sa akin, no?
Dili, oy.
Oo. Kala ko kunin niyo yung sa bahay na zzz, ay, electric din sa inyo.
Pagkuha kami itong gamay lang ba, ana.
Pwede mo gibangaga na lang na ninyo. Pilingon dito ko na.
Bangaga.
Ayan. Ay, ito na, lagi mo tubig.
Oo, naman.
May paino din kay kusog.
Sa pa man na. Swimming pool na tubig.
Tubig sa altar.
Oo.
Mas kusog pa kasi dito sa ato, oh. Ginoo ko. Ayan, pero hindi pa nalagay ang kanilang mga gamit dito, guys. Naglilinis na siya ng mga plato ng mga Mga ambush na plato. Dito naman tayo sa kanilang kwarto na ginagawa na lang. Meron na silang closet. Built in yung kanilang closet, guys. At dito naman ay, ito na yung kanilang lababo. Ay, lababo.
CR.
R. Ah, maganda yung lababo. CR nila kasi andun yung liguan, no? Parang bongga ang kanilang CR kasi dun yung liguan, tapos dito yung taihan. Tapos meron silang powder room si Shosa. Buti pa sila naka-aircon. Naman si bawal kasi ako sa aircon, guys. Ah, ito kanilang frame. Gamay kailang frame. Ito yung frame nila para sa ilang kanilang wedding, guys. At yung kama na bigay ko sa kanila. Ayan muna kanilang kama. Bibili kami ng kama doon sa ano.
Sa A-house lahat.
Oo, bibili ko kasi ng kama yung sa A-house eh, walo.
Ilo na kuan tama.
Ibalik namin, di ko, walo magkabuk mo balot. Katong walo ka sa A-house mo, alis na namo, tanggalo namo. Nipis na ikay, kay lukot-lukoton na ikay, di ba? Maliit man. So, ang kulang na lang talaga sa kanila ay sofa. So, I'm going to Mandaue Foam. Shout out sa Mandaue Foam. May nag-PM sa akin ng Mandaue Foam dati. Sabi nila, magpo-promote daw ako ng Mandaue Foam tapos bibigyan nila ako ng items like sofa. Pero matagal na yun. So ngayon, calling Mandaue Foam, please. Mag-usap tayo ulit.
Kailangan na.
Or pupunta na lang ako doon sa Mandaue. Pero I'm planning talaga, either pupunta ako ng Mandaue Foam or sa All Homes kasi doon ako bumili ng mga foam talaga or mga furniture. Sabi na bibili namin yung mga lights and everything. Nagtawag na ko sa kanang kuan, na-update mo sa utang sa hardware? Kasi sweldo na namin ngayon, guys. Pag pumasok na to ngayon, magbabayad na kami sa hardware, sa tindahan, at sweldo ng mga trabahante. At merong isa dyan.
Nak, ang bayad sa trabante, ikaw sa upuan.
Tingnan niyo.
Salamat.
Nak, napay mo ka ng halin diya sa entrance atong Saturday.
Ano man?
Bayad sa kuan.
Sabi ko magpila ra.
7,000 man diay.
Ginoo ko. Pero anyway, kakakano matapos, uy.
Mga upat pa kaadlaw siguro.
Ang among kabinet dito ko ana. Tantan ha. Tonton, ton ina mo ha. Among kabinet dito dili kauman.
Human sa na siya.
Dapat maganda ang aming kabinet doon kasi nagpagawa kami ng kabinet kasi si Britney nagwawala na sabi niya, ang babagal ng mga trabante ni Daddy June. Sabi niya, oh, Tonton niya, oh, ang babagal daw. Ang kabinet namin dito, mga iring nag-inom sa... Parang mas maganda ito na nabili natin, Brit, oh.
Ngan, pwede rin gapon nga na.
Ma, ano mo naman itong puti, ma?
Dito sa CTM.
CTM Bodega. Sa lahat ng gustong umorder ng ganito, guys, sa CTM Bodega, puti sa kanila. Magkano itong ganito? 3?
2,000 kapel.
2 plus. Kasi sa akin kasi naka-order ako dati, itim naman yon. So, pag bumalik kami ng CTM,
Nga na lang. Dadto.
Bumili kami sa CTM. Guys, ang ganda nito guys, pag built-in, pwede rin to sa loob ng bahay ninyo para tag nito, para sa mga damit. Ang ganda talaga, ang tibay, tas movable pa siya. Hindi siya kinakalawang at ito yung gamit namin doon sa farm na itim na lahat ng damit na namin. Ito, di ba?
Oh.
Bibili na lang kami ng bagong ganito. Pero yung ating mga ano,
Kato na to ipatrabaho ang kuan.
Ito lang sa kusina.
Oo. Ingana na din nga na din to dato sa kuan.
Ito na lang natin kasi ito sa ref. Sa gilid sa ref pala, no?
Oo.
Yan yun, yan nga. Maglalagay na itim lang gamitin natin. At ito po yung bago nila, katulong. Saan agency ka, kuya? <laughs> Manpower Services. NAS Manpower Services. Ang kanila. La, asan na utang yung TV, ma?
Sa Asa ka rito? Smart. Ah, the Smart.
That's Smart. That's Smart?
This Mark.
Ang laki ng TV nila, oh.
Mapila ko ni kong cash.
Pila ni kong cash? Pila yung utang ani, ma?
26.
26,000. Tapos ang cash.
22.
Siguro, ano siguro?
Ah.
Ah, dili.
Mahal mo tayo. Ano, 42 man ito itong TV sa balay.
Ah, kuan dai, ang 32. 26.
Ah, Samsung man do. Samsung eh.
Oh. Tara dai 42.
Wala na mas dako pa ani. Grabe ka dako sa inyong Dapat gamay kani ba?
Napagid ako ana.
Taram nun.
Ah, dako sa kinani. So, papunta na kami dun sa farm, guys, kasi hindi ko na gusto yung ambience dito. Pangit yung bahay nila, wala. Ikaw ba? Ang among kuha dito, ang among kabinet, ha? Kung kamo ra ba na kuhaon sa mo, paspas kayo mo. Pag kami magpahimo, di niyo kahimo.
Konto na na.
Unahan dito! Unahan nagbayad ang hardware, wala ang amo, wala na human ang inyo. Ginoo ko. Mangwintan ako guys, kay ang among dito dito, ang mga iring. Grabe, gubot kaayo mga iring. Wala yung iring ninyo, butan na mag-iring diri be.
Ay, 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 daw. Abay ko na, pagod ang anak ko dahang kayo.
Dagan kay mong iring guys. So, babalik na kami guys kasi pangit yung house nila, masyadong maalikabok air. Maalikabok yung bahay nila. Asing! Party kay magkagwapa. Ito na mi ay.
Bye.
Bye! Ang bahay pala namin guys, wala na nagbabantay. Libutin muna natin yung bahay. Guys, nagpagawa pa si mama dito oh. Tingnan mo oh.
Sige, suka.
Nagpagawa pa siya ng mga powder room. Tingnan mo, ang ganda ng powder room niya dito sa bahay. Ito yung bahay namin nasa likod na. Ito yung powder room namin. Bumili pa siya ng salamin. Tapos dito yung shower room namin. Di ba? Pagkatapos mo mag-shower, ito talaga yung plano ko talaga sa buhay ko na pagkatapos maligo, so iwalay talaga yung taihan kasi yung taihan sa kabila. So pagkatapos maligo, kahit nakahubad ka dyan, tapos magme-makeup makeup ka dito, tapos may ceiling fan, ganyan-ganyan, tapos ganyan. Ayan, perfect siya, di ba? Hindi ko na nagawa kasi nga, umalis naman ako dito sa bahay. So ito yung CR namin, ito yung taihan namin dito, ganyan.
So ngayon, ito yung lababo namin, ito yung saucepan namin, ganyan. Hindi na napakinabangan ng mga gas range, guys. Yung ref namin, nandun sa farm. So yung ref dito, nandyan sa kanila. So wala na kaming ref dito. So ito yung bahay namin. Dito na natutulog si Kara. Siya na lang natutulog dito. Ayan. Ang tahimik, di ba? Wala na natutulog dito, guys. Pero ang maganda dito, na-preserve siya na parang bago pa rin. Hindi na luma yung, hindi, wala na luma ang bahay, no? Mga alikabok lang, pero pinapalinis namin to lagi kay Auntie Inday. Tapos doon kami galing sa taas kasi kumuha ko ng damit para sa aming shoot bukas for the Palawan. Ah, dito kami. Hi, ma na, nanay! Ay, tay, ay, malinis pala yung pool, oh. Pwede liguan, oh. Kahapon kasi birthday ni Mama Sita, dito sila nag-celebrate. Wala pala ang ate ko kasi buong pamilya sila pumunta ng Bukidnon sa side ng asawa niya kasi yung asawa niya, ang bayaw ko ay kakauwi lang galing abroad. Tapos yung bahay naman ni Bimbo, every night lang sila umuwi dyan kasi doon sila sa farm nag-asikaso din. Diyan si nanay naman dayon. So ngayon, uuwi na tayo. Tara na, Britney, kasi nakakatakot yung bahay. Pero mas nakakatakot yung ngipin ko.
<laughs>
Tara na guys, mag-uuwi. Ito yung sasakyan namin. Ang sasakyan namin ay bago na yung turbo niya, bago na yung makina, inayos na siya. Pero wala pa siyang rehistro sa August pa yata, June. Ganun pala yun?
Oo, kung kuan.
May date pala yan, ma-expire, ganun ganon.
Oo.
So, magmumotor na lang kami using Britney's motor. So, I'll see you there. Punta na tayo sa park. Ito yung mga gamit namin na gagamitin bukas sa shoot sa Palawan Pawn Shop.
Pala.
Let's go!